Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun. Ayan, shout out po sa lahat ng mga nanonood. Ayan, shout out. Ayan, tapos na naman kami. Ayan po. Lori Magalpo.
Shout out, shout out.
Ayan.
Pauwi na kami, pabalik na sila.
Uh,
Shout out mga kalingap. Suportahan po natin si Marios Vlog.
ayan.
Siya po ang magiting na scouter ni Dodong Roel.
Ayan po mga kalingap, dyan ho tayo galing sa Jollibee dyan, no. At uh, napakasayaw dahil uh, napa unang-una ho na nadala natin sila Erica doon sa Jollibee. First time mo nila makapasok ng Jollibee. Kaya sobra ho ang saya nila. Eh mga kalingap, kung na, nakita nyo yung uh, pinya na yan na ano, yan ho pinagawa ni Kuya Kins. Ayan, yung pinya na yan. Okay mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At siyempre po, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan. At ngayon ay mga kasama ko si uh, Lori and the Magalpok. At ayan, shout out, pamamaalam.
Shout out. Salamat po na marami sa suporta.
Ayan. Ayan, paalam na bro. Ayan, paalam na.
Ah, uh, yun mga kalingap, uh, wag po natin kalimutan suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna's Vlog. Suportahan po natin yung advocacy nila mga kalingap para marami pa silang matutulungan. Peace.
Ayan po, marami pong salamat. <coughs>